Ah, mensahe. Hindi ako nakapagsulat ng ano ko ah. <laughs> Message. Well, ah, importante kasi yung ah, lagi mo tandaan, kung nagiging makulit man kami sa'yo, eh yun ay para naman sa sa kabutihan mo. Mahal na mahal kasi namin ng mami mo eh.
Alam ko naman yun eh.
Alam mo kayo magkakapatid, mula nung ni-raise namin kayo, siyempre gusto namin maayos ang maging takbo ng buhay nyo. At siyempre, pag dumating na kayo sa, pag, sa panahon na magsasariling buhay na kayo, gusto namin maayos ang buhay nyo rin at magiging anak nyo at magiging apo namin. Basta mahal na mahal ka namin lagi ng mami mo at ng mga kapatid mo. I love you.
I love you.
May gusto kong sabihin,
Thank you.
Hindi na usapang ina, iiyak to.
Angela.
<laughs>
Gusto kong sabihin sa daddy mo.
Ah, okay.
Dad, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta mo sa akin sa lahat ng bagay. Ever since bata pa ako, you're there, you're always present sa mga family days ko, sa mga competitions ko, sa career ko sa showbiz, nandyan ka. Um, pasensya na minsan kung laging may mga pasaway moments ako. Pero gusto ko lang i-assure sa'yo na love na love ko kayo ni Mommy. So maraming salamat sa pagiging mabuting ama mo sa amin.
Thank you, Angela.
Welcome, anak. Love you, anak.
Jestoni, magbilin ka na po kay Jeron. Saktan mo na yan. Nandiyan, nandyan yung nanay.
Ah, magbibilin ako.
Lawyer.
Hi, Jeron. Congratulations. Nagpa-firing ka ba? Nagpa-firing?
Pwede pong subukan.
Ah, okay. Hindi, kasi may group kami nagpa-firing. <laughs> Competition. Ah, well, Jeron, congratulations. At ah, ikaw ang napili ni Angela. So, kung ano man ng kahihinatnan yung dalawa, <laughs> maging mag-friends kayo or kayo talaga, eh, nasa inyo na yan. Importante, ah, nakita ko naman yung ah, sa pagsasalita mo, yung iyong sincerity at ah, kung paano mo ititreat ang isang babae na nanaayon. Di ba? So, good luck to you and to your family. God bless you.